Kumusta mga kapatid? Welcome sa unang episode ng ating paglalakbay sa Kwaresma. Ngayon ay Miyerkules ng Abo. Ang araw na ito ay napupuno ng mga tanda o marka. Una, ang araw na ito marks the start of the season of Lent, o mas kilala sa tawag na Kwaresma. Alam natin ang sinasagisag nito. Nasa paanan na tayo ng bundok ng muling pagkabuhay at ngayon ang simula ng matarik at mahirap na pag-akyat doon. Nalalapit na maguli ang mga mahal na araw, ang tugatog ng mga misteryo ng ating pananampalataya. Kaya naman, ang mga bagay-bagay na ito ang ikintal natin sa ating isip upang makapanhik tayong maigi sa mga misteryong ating pagninilayan. Ikalawa, ang araw na ito, sabi nga natin kanina, ay tinatawag na Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday. Imamarka, itatanda sa noo natin ang abo. Gaya ng nasasaad sa ikatlong kabanata ng aklat ng Henesis, paalala ito kung saan tayo nagmula, pahimakas kung saan tayo hahantong o babalik. Ngunit ito rin pahiwatig kung ano talaga ang buhay natin in between those ends. Ang lahat ay lumilipas, ang lahat ay umaagos, hindi nananatili lamang sa isang sandali. May simula, may daloy, at wakas ang paglalakbay natin sa buhay. Kung noong binyag at kumpil, pinahiran tayo ng langis bilang tanda ng pag-angkin sa atin ng Diyos bilang kanyang makapari, makahari at makapropetang sambayanan, taon-taon na may pinapahiran tayo ng binasbasang abo. Paalala na ang dangal na tinanggap natin sa Diyos ay pawang biyaya, hindi dahil sa angkin o likas na karapatan, sa makatuwid, paghahanda ito ng ating puso. Tulad ng maririnig po natin sa Salmong Tugunan sa araw na ito. At ang ikatlo, tanda o marka ng buong panahon ng Kwaresma ay ang mga kawang-gawang ipinapayo ng simbahan: fasting, almsgiving, prayer. At kung susuriin, lahat ng ito'y mga pagbabayad puri. Panalangin sapagkat tumatanaw tayo ng utang na loob sa Diyos. Paglilimos, patungo naman ito sa kapwa. Sapagkat ang kapwa ang salamin at batayan kung talaga bang iniibig natin ang Diyos, madalas manglingid sa ating mga mata. At ang pag-aayuno o pagbabawas at pag-iwas sa marami at nagbibigay lakas na pagkain ay para naman sa sarili upang muling tingnan ang halaga ng ating sarili, katawan at kaluluwa bilang templo ng Espiritu Santo. Paghahanda naman ito sa ating mga kamay na nagbubunga ng kawang gawa. Kailan gagawin? Sabi sa ikalawang pagbasa, ngayon na ang panahong nararapat.
Kwaresma, Miyerkules ng Abo, Kawang Gawa. Ang mga sinabi nating mga palatandaan o marka, hindi ba't alam o ginagawa naman na natin ito? Why these things again? Simple lang po, mga kapatid. Sapagkat bilang tao, nakakalimot tayo. Sa ating pagkakasala, hindi lamang ito laban sa Diyos, kundi labag din sa ating kapwa at sarili. Sapagkat ang mga mabubuti mang gawa sa unang tingin, kung hindi ito itutuon sa tamang layunin, itong mga marka, palatandaang panlabas, ay pawang patawa lamang na palabas. Kaya naman, mahigpit ang utos ni Jesus sa Ebanghelyo. Kaiingat tayo na huwag pakitang tao lamang ang paggawa ng mabuti. Ang puso ang punitin, hindi lamang ang suot na damit, sabi pa nga ni Propeta Joel sa unang pagbasa. Ang mga tandang ating isa sa katawan ngayon, naway mapangatawanan natin hanggang sa wakas ng kwaresmang panahon. Alalahanit pagsisihan ang mga kasalanan. Gumawa ng paraan upang masariwa ang ating oo sa Diyos araw-araw. At tulad ng isa pang maaaring banggitin ng magpapahid ng abo sa ating noo, magbagong buhay at sa mabuting balita, sumampalataya.